Dahil daw sa pagbaba ng supply ng galunggong, sumipa ang presyo nito sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Makibalita tayo live kay Joyce Segi. So Joyce, magkano na ngayon ang bentahan ng galunggong?
Maki, mabibili sa eighty pesos yung pinakamura na per kilo ng galunggong ngayon. Pero depende pa rin sa laki yan na aabot hanggang one hundred thirty pesos per kilo sa ngayon. Posible daw na madagdagan pa yung presyo na yan sa mga susunod na araw, lalo na kapag naramdaman na yung kakulangan sa supply. Ang tinaguriang pangmasang pagkaing isda ng Pinoy na galunggong, tila hirap na raw ma-afford ni Juan ngayon. trenta hanggang kwarenta pesos per kilo ang itinaas ang bentahan nito ngayon sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Depende sa laki ang bentahan. Ang maliliit na galunggong na dating mabibili sa sixty pesos per kilo, nasa ninety pesos na. Ang may katamtamang sukat, mabibili sa one hundred thirty pesos per kilo mula sa dating ninety pesos lang.
Ano, wala tayong magagawa. Talagang kwan, susunod tayo sa presyo talaga.
Oo, hindi nyo naman pwedeng ibagsak.
Oo, hindi na maibabagsak kasi malulugi din. Uh, siguro mas tataas pa siguro pag kwan, kukunti talaga.
Batid ng B F A R na nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng galunggong bunsod ng overfishing. Kaya naman ilang estratehiya nang ipinapatupad.
Itong closed fishing season are management is a management strategy uh, sa fisheries, so parang fisheries management strategy para may ma-maintain natin, masustain yung population ng mga isda sa fishing ground.
Tinataon sa panahon na maraming itlog ang mga isda para makapagparami bago mahuli. Nauna na itong ipinatupad sa baybayin sa Northeastern Mindanao.
Nakita doon sa mga studies na ginawa na talagang may problema sa nagkakaroon ng decline sa population ng huli doon sa area na yon. At nakita rin na importante yung area na yon para sa mga tuna.
Maki, nanggagaling sa bahaging Damortis, La Union yung mga ibinabagsak na galunggong dito sa Magsaysay Fish Market ng Dagupan City. Sa ngayon, sapat pa naman daw yung supply. Update din tayo sa presyo ng bentahan sa per kilo naman ng bangus na nasa ninety to one hundred ten pesos daw per kilo ngayon. Yan ang latest mula dito sa Dagupan City. Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.